Ayan guys, babiyahe tayo guys. Ayan, pahapon na ito. Dahil naubusan ng bigas, bibili tayo ng bigas sa bagsakan ng mga bigas. Ayan, nagka-traffic na dito sa Riverside. Oops! Dati ay hindi naman to ganito dito dati. Labasan ng estudyante. Ganda ng sikat ng araw. Kasi alas 5 na ito. Buti pa dito, walang traffic.
Dito, ang ganda.
Daming tao dito, oh.
Malapit na tayo.
Ah,
Malapit na tayo doon sa ano.
Sana mayroon pa yung bigas na binibili natin, no? Kamukha yun ni Ison, ah. Parang nasanay na ako doon mag ano eh, mag saing.
Sabihin mo lang, lokal.
Ha?
Bigas lokal.
Bigas na local. Local rice from Philippines. Not export. Lakas ng hangin.
Oo, munisipyo. Akala ko ba alam mo, doon yun sa likod ng ano, munisipyo. Diretso. Ha? Yata. Kasi wala man doon sa nadaanan natin. Ha? Ayun. Yan oh. Special buko. Halo-halo. Ay, may araw yata siya. Yan. Meron nga. Ito na, guys. Andito na yung order namin. Ayan. Paul, andito na yung sinasabi mo, Paul. Sa bawat baso niya ay isang flavor lang. Akala ko lang lahat ng flavor ay sa isang baso lang. So, isang flavor sa isang baso. So, ang in-order namin ay yung mango graham. Yung graham niya, ganun lang. Pero may cheese din siya. Hinahanap ko yung ano, yung parang ice cube na ice cream. Parang yelo lang pala siya. Parang yelo lang siyang binuo. Hindi nga siya mahalo, guys. Ayan, Paul, napuntahan na namin yung sinasabi mo, Paul. Nadaanan lang namin. Sarap din pala ng ganun. Mahirap siya haluin. Matigas.
Maganda, maganda to may partner. Sa ano, sa iba may partner ito. Kahit tinapay. Masarap. Yummy. Maalat-alat na matamis. Hindi siya masyado matamis. Naghalo yung may nalasahan ko yung ano, alat. Yung isa, oh. Guys. Baludit. Ayan, Maricel. Nandito kami, Maricel. Kahit pricey siya, sulit naman yung lasa. Loaded yung lasa niya. Sarap. Starting ng price niya, 100 pataas. Depende sa ounce. Kung ito, 12 ounce. So, depende sa laki ng baso ang price niya. So, ang pinakababang price niya is 100 pataas. Hindi pa talaga siya totally as in, ano, pang summer dahil malamig ang aircon dito. Malamig yung aircon, malamig din yung kinakain mo. So, ayun.
At pagkatapos nga pala namin dito kumain ng halo-halo, guys, ay dumaan nga pala kami dito sa aming talipapa, dito sa mismo sa loob ng subdivision kung saan kami nakatira. Bumili lang kami dito para pangsangkap sa aming sinigang na bangus. Ang binili ko nga lang pala dito, guys, ay ang kangkong at iba pa. Bumili nga pala ako dito na apat na tali na kangkong para hindi naman ako pabalik-balik sa talipapa para bumili lang ang nitong kangkong. Pag dinamihan ko na nga pala pagbili ng kangkong, bali apat talaga na tali Ang binili ko para hindi na ako pabalik-balik bumili dito sa talipapa para hindi na rin ako mamroblema pag tuwing gusto kong magsinigang. At pagkatapos ko nga bumili ng kangkong at iba pa sa talipapa ay dumiretso naman ako dito sa grocery dahil hindi ako nakabili ng pangsigang na gabi. Malapit lang pala itong grocery sa pinagbilhan ko ng gulay kaya dumiretso na ako dito para makabili ako ng sinigang gabi. Para hindi na rin ako mamroblema sa kapitbahay kung pagkatagal-tagal magbigay ng gusto mong bilhin. Ang gusto niya ay papilahin pa niya yung mga tao doon sa labas sa kanilang tindahan. At ako pa naman yung taong ayaw ko talaga na pinaghintay ako ng matagal. Kaya dito na lang ako bumili ng pangsigang na gabi. Nahirapan nga talaga ako bumili sa tindahan doon sa kalapit namin dahil paiba-iba ang kanilang presyo. Kung mismo talaga yung nanay ang nagtitinda ay nasa tamang presyo, para pag iba namang tao ang nagtitinda ay paiba-iba yung presyo. Kaya minsan nakakainis. Makapagmura ka na lang talaga sa wala sa oras guys. Dahil wala na sa tama ang kanilang presyo. Dahil paiba-iba yung bantay sa kanilang tindahan. Pag ang may-ari naman ay pumupunta sa grocery para mamili ay naiiwan nila dyan mga anak at mga kamag-anak. Kaya naiinis ako pag bumibili ako sa kanila ay paiba-iba yung presyo. Sino ba naman kasi masiyahan kung ang presyo nila ay paiba-iba? Dapat kasi bawat item ay lagyan ng presyo para kung sino man ang magbenta ay alam ang presyo. Hindi na lang yung hinuhulaan na lang kung magkano ang presyo, basta-basta na lang magpresyo na hindi naman alam. May isang beses nga pala guys ay yung anak ko inutusan ko na bumili ng toyo, pinadalhan ko ng 20 ay binili 2 piso na lang at ang sabi pa sinuklian ko daw yung anak ko ng dalawang lima. Kaya sabi ko bumalik ka sa tindahan dahil 2 piso lang itong nandito, hindi ito dalawang lima. Kaya wala talaga guys, walang nangyari, hindi talaga binalik ang sukli ko. At pagkatapos ko nga bumili doon sa grocery ay yung isa ay naghintay lang sa labas, nakamotor lang pala kami guys. Kaya katapos kong namili ay umalis na rin kami at hindi nagtagal ay andito na rin ako sa bahay. At pagdating ko nga dito sa bahay guys ay nagulat ako dito sa mga kasama ko ay naka-make up kung todo forma. Akala ko kung saan sila pupunta. Dinala ko nga pala yung hindi ko naubos yung halo-halo ko. Kaya ang sabi nila sa akin, hindi ko daw sila binilhan. Kaya ang sabi ko naman sa kanila, hindi kaya sa budget dahil napakamahal. Kaya ito na lang ang tira ang pagsalo-saluhan nyo. Tinanong nga pala nila sa akin kung saan daw kami galing. Sabi ko, di ba sabi ko, bibili kami ng bigas. Pero dahil naabutan kami ng pagsarado ng bigas dahil inuna nga namin yung halo-halo, kaya wala kami naabutan ng bigas. At maya-maya nga guys ay hinimay ko na ang kangkong para makapagluto na kami ng sinigang na bangus. Kaya nga ang sabi ko nga sa kanila ay ito yung napala namin, bumili ng bigas ay ito lang ang nadala namin ay ang kangkong. Kaya sinabihan ko na rin dito si Hazel mag-init ng tubig para makapagsimula na tayo magsigang. Dahil gabi na rin ito guys.
Lusaw na oh. Bibi daw.
Ano yun?
Ano po yun? Nalusaw na.
Napaka ano?
Ano ito? Tingnan natin ito.
Ano yan?
Wow! Ah, Pizza!
wow! Si pizza at saka ano? Saka...
Uy, spaghetti.
Jastro kay mag-live.
Yeah.
King Jastro.
Sarap naman ito.
YouTube.
Ah!
I-search sa YouTube, King Jastro.
Ay, sa ano? Sa ML?
Ano yun?
Sa ML.
Nag-live ko.
Sa YouTube.
King Jastro.
Kinaumagahan nga guys, pagkatapos na paghatid ng isa sa school kay Libby, ay pumunta na rin kami dito sa palengke ng Malabon para makabili kami ng bigas. Dahil ang presyo ng bigas namin dito sa kalapit namin, napakamahal guys. Sa palengke nga pala talaga kami bumibili ng bultuhan na bigas guys. Kasi pag dito kami sa kapitbahay bumibili ng bigas guys, ay nagkakahalaga ng 60 pesos per kilo. So napakamahal, mapurdoy tayo guys, maubusan ang ating wallet. Kailangan natin budgetin ang ating budget guys. Dahil mahirap na, baka mamaya hindi na tayo makabili ng asin. So kailangan natin budgetin ang ating pera hanggang sa makarating ng Sabado. So tayo ang didiskarte guys. Hanapin talaga namin, hinahanap talaga namin kung saan talaga ang may mura talagang bigas. Basta pang loob ng bahay guys ay hinahanap talaga namin kung saan yung medyo mura. Kaya pumupunta kami sa mga bagsakan. Kaya nagtataka yung iba dyan kung paano ko binabudget ang pera na hindi kami mauubusan. Ang hirap talaga pa isa-isa yung bumibili ka guys dahil hindi mo alam, ubos na yung pera mo, hindi pa tapos ang isang linggo. Kaya tuwing sahod ng isa guys ay binibigay talaga sa akin lahat. Wala na siyang pakialam kung maubusan kami o wala. Ako na ang bahala sa lahat guys. Ay wala yan siyang pakialam kung maubusan kami o wala. Dahil ako talaga ang nakabudget sa loob ng bahay. Kaya ako naman ay todo diskarte talaga kung paano ko i-manage ang pera na makarating pa sa next na sahod guys. Hay nako guys, dito talaga banda ay lagi talaga nagta-traffic dito. Hindi, wala na talagang katapusan ang traffic dito sa Malabon. Kahit saan ka lumingon, may traffic talaga guys. Eh nagmamadali pa naman tong isa guys dahil papasok pa ito sa trabaho. Buti na lang itong isa ay alam niya ang pasikot-sikot dito sa Malabon at dumadaan kami sa mga shortcut guys. Kailangan mo rin pati pag shortcut ng daanan ay kailangan mo rin diskartehan kung paano ka makarating na mapaaga. Dahil nga nagmamadali siya dito dahil may pasok pa nga ito. Pumunta nga pala kami sa palengke ay mag alas 7:15 na. Kaya nagmamadali kami pumunta sa palengke para makabili ng bigas at makabalik din agad para makahabol pa siya sa kanyang trabaho. Dito talaga sa shortcut na to guys, bihira lang talaga ang dumadaan dito kaya dito kami lagi dumadaan pag pumupunta kami sa palengke. May oras nga lang pala dito pagdaan mo sa gabi. Kailangan wag kang dumaan dito sa sobrang lalim na ng gabi dahil sinasarado nila dito ang shortcutan. Kaya kung gusto mong dumaan dito, wag ka masyadong magpagabi. Yung malalim na malalim na gabi na talaga, sinasarado nila yung trangkahan para wala nang makadaan. Hindi ko nga alam bakit nila sinasarado ay hindi naman ito subdivision. Hanggang dito na nga lang pala guys ang pagbo-voice over natin guys. Kung sino pa yung hindi naka-subscribe ng aking YouTube channel, i-subscribe mo na ang aking YouTube channel guys para maging updated ka sa lahat ng aking mga Na-upload. At huwag mong kalimutan, i-click ang bell button para mag-pop up ito pag tuwing mag-upload ako. At huwag kalimutan rin ay mag-like and share. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye! See you in next vlog!